Ito magkano tumpok?
50.
Kilo dyan ay.
70 kalate.
Ha?
Huli na kapatid ko yan.
Grabe tumpukan dito, dami, no? Umaga, hapon tumpukan.
Ito isa 100 na, ito 100 din. 30 lang yung tamban, ito 50.
30 ng tamban, mura naman tamban. May mga kasamang sibuyas na tamban. Kasi ang daming tao sa labas, oh. Ang ganda, no? Tambakol.
Kaya kayo, mura talaga dito.
Gulyasan. Murang-mura na, no?
Oo, napakamura.
Ayan, oh, si Kuya.
Tandaan lang ko, isang ganyan.
Dito, no?
Customer tong halerang to.
Sa hapon meron din.
Sa hapon, bira lang ako na eh.
Ah. Yun yung guys, no? Puntahan nyo rito, guys, no?
100 lang tumpok, 90 kilo.
Oh, kita mo, 100 ang tumpok, oh, 90K. Kaway, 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 kaway.
Kaway, kaway.
Murang-mura ko ang tumpukan talaga rin, eh. Kaway, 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 kaway mo na. Ayan, kaya na. Ayan, sticker.
Kaway!
Oh, kaway, kaway. Kaway, kaway. Ayan, oh. Tanza na to, Tanza. Oh, sa labas na. Ikaw, sticker, oh.
I'm from Trala.
Alright. So, isang magandang buhay sa ating mga minamahal na mga viewers. Ayan, no. At nandito tayo sa may pamilya ng bayan ng Tanza, no. Alright guys, no, samahan niyo ako guys, no, ngayong umagang ito. Ating pong puntahan or update tayo sa tumpukan dyan sa labas ng Tanza Public Market. Ayan guys, no. At bago ang lahat, no, shoutout muna sa ating mga minamahal na mga viewers, siyempre sa ating mga silent viewers. At sa ating mga kapwa vloggers, yun, maraming maraming salamat po. So tara, samahan niyo ako. Sa bayan Tanza, let's go. Dito na, dito tayo sa tumpukan, grabe. Ang daming tumpukan dito, oh. Ito, halos tumpukan yan, oh. Ang dami, no.
Sandaan sa kilo.
Tandaan na lang kilo dyan.
Sandaan na lang kilo sa plato dyan.
Grabe.
Ano na ko?
Matindi ang tumpukan ngayon.
Sandaan na lang yan. Sandaan kuya tulingan. Galunggong sa 80 kalat.
Ah, Tagalonggo.
Galunggong lalaki.
Ang dami tindang ice cream dito.
Ah, naputa, nag-crave sa ice cream. Ano?
Mas mura pala rito. Tuwing hapon mura dito.
Hindi na lang. Tunay ito, tunay na bisugo. Ito daon.
Ito na, ano,
150 na lang to. Diyaw, 150 kalate.
ah, bisugo ito?
Oo, bisugo din. Pero ito daw ang tunay na bisugo, yung maputi.
Oh, teka lang, wait lang, teka lang, teka lang.
Ito, sapsap.
Ay, dadagdag ko sa inyo masarap.
Oh, sa niya siya.
Wala na kiluhan, sapsap, oh, 200. Yan ho. Yan, 100. 100. 100.
Ah.
100.
Sobra-sobra. Kahit 180 oh, bibigay ko dalawa.
Da.
O yan, dalawa, 180. O ito, 350 kilo kung gusto nyo.
Ah, siya. Yan lang. Sap-sap.
Tignan mo ako na eh.
Wala to. 80 na lang kalate, oh.
Yan, kalahati.
Kuya, magtutulingan ka?
Sandaan tilapia.
Sandaan lang, kilo.
Ito naman, tulingan.
Ganda, oh.
Sana pumili kasi kahapon sa ano.
Malutong, oh. Kahit dito, oh.
Oo nga, no.
Matigas. Sandaan lang. Mabababa ngayon ng isda, kaya.
Sa hapon meron din dito?
Meron.
Tumpukan din?
Ay, sandaan lang tulingan, sandaan. Umuna kayo, kuya, isang kilo.
Ito, ang daming tumpukan, no. Ito. Ah, dalagang ano to, dalagang bukid.
Alagang bukid. 120 ka lang.
Sandaan na lang kilo tulingan.
Ito ba tabase, no, anay?
Ayun ang kabasen to sa kanla ito, kanla.
Ayun. Ito magkano tumpok?
50.
50.
Ito 150 kalate, 120 kalate.
Bisugo ito, no?
Kabayas.
Bisugo, no?
Bisugo, kabayas.
Yun. Okay. Ay, yung tabase, oh.
Ayun ang dala ng kapatid ko. 50 lang ang kabayas. Nakukuha ko.
Ayun, oh. Sariwa, oh, talaga.
Ah, may igat pa, oh.
Oo nga, hindi na. Ang kapatid ko.
Ito, ang daming salinyase. Magkano ang kilo dyan, ay?
Kapatid ko, 70 kalate. Huli na kapatid ko yan.
Ha? Sa kapatid mo yan?
Hindi natin eh. Kanina pa ako dito.
Grabe.
Be, 100 lang, 100 tulingan, oh.
Tulingan 100. Grabe tumpukan dito, dami, no? Umaga, hapon, tumpukan pa sa Tanza. Tanza labas ng public market, no? Ito, oh, tilapia, dami. Tilapia.
Opo, magagandang tilapia. Wag lang, oh, 140 lang isang kilo.
Ito, Batangas yun, oh, itim.
Yes, parehas yan. Malalaki nga lang yan yung maliliit.
Hindi lang.
Ha? Ito isa 100 lang. Ito 100 din. Tambak. Galunggong na sariwa.
Tumpok. Ah, maghapon. Daming tumpok, no?
Ano sa'yo, boss? 30 lang yung tamban. Ito 50.
30 ng tamban, mura na.
30 lang po yan. Ay, manok, ma'am. Pag kilo, 50 kilo.
Ah, pag kilo. Pag tumpok, 30.
Pili na po.
Ilan, ano to? Ah, bisugo.
Dalagang bukid, sir. Tanggalin niyo kasi shade niyo kuya para makita niyo.
Dalang bukid pa rin. Ayun, yun nga, dalang bukid. <laughs> Thank you. Napakarami tumpukan. Dami tumpukan, no?
Tumpukan sa Tanza.
Oh, kuya, sandaan lahat. Malinis na po yan.
Tilapia.
Opo, tilapia. Malinis na yan.
Grabe, no? Ito, may mga kasamang ano na, oh.
Ayan, kuya, tamban.
May mga kasamang sibuyas na. Tamban.
Oo. 100 lang kilo, 100. O, magaganda tilapia, o. Pumili ka na. Kumuha ka na 80.
80.
Galunggong.
Maghapon ba ano dito? Tinda, maghapon?
Te, kuha ka na 80.
Grabe. Kasi ang dami. Ang daming tao sa labas, oh. Tumpukan sa Tanza, no? Sa umaga, maraming nagtitinda rito sa umaga. Hello! 90 na lang yung, ay sorry. 90 na lang yung ano, no? Yung 90 na lang. Dami, napakamura dito. Mga partners, murang-mura na, oh. Tumpukan sa Tanza.
80 na lang kilo, 80.
Tambakol. Hindi, gulyasan to eh. Gulyasan, oh. Murang-mura.
Awa.
<laughs>
Kaya kayo, mura talaga dito.
Ay, magkano kilo?
Gulyasan. Murang-mura na, no?
Aha, napakamura
Ayan, oh, si kuya.
Ay, magkano kilo?
Murang.
Tiyo kanina yan. Sandaan lang itong po ko.
Tamang tugtog lang sila kuya, oh. Sa kalong ko, magkano?
Sandaan lang oh, isang kilo.
Oh, sandaan ang tumpukan, no? <laughs> Ayan. Da.
90 na lang oh, 90.
Bibigyan tayo sticker sa kuya.
Yan.
Oh, kuya, sticker. Vlogger. Oh, subscribe. Yun, sa kuya. Oh, sayo, sayo, sayo. Ayan, oh, grabe, murang-mura ang tumpukan dito sa ano. Sa Tanza no, Tanza, no? Tanza. Oh, pila, oh. Hanggang doon ho yung hilira ng ano.
Ito lang talaga kuya, mura kasi talaga customer tong halerang to.
Dito, no? Sa hapon meron din.
Sa hapon, kasi sa umaga, ubos na eh.
Ah, yun. Ah. Tumpukan dami. Hilira po hanggang doon, no? Murang-mura na isda tumpukan talaga. Grabe, no? Tulingan naman to.
100 lang tumpok, 90 kilo.
Oh, kita mo. 100 ang tumpok, oh, 90. Kaway, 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 kaway.
Kaway, kaway.
Ito, pakita, pakita, pakita. Mura ko ang tumpukan talaga rin eh. Sticker, sticker, sticker. Paano ang subscribe na ano? Kaway, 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 kaway mo na. Ayan, kaya na. Ay, sticker, ha.
Yeah, kaway, kaway.
Oh, kaway, kaway, kaway mo na. Oh, kaway, kaway. Kaway, kaway. Ayan. Tanza, oh, sa labas na. Ikaw, sticker, oh.
I'm from Trala.
Oh, kuha ka sa.
Don't Pelong TV.
Oh.
Subscribe and like and share.
Salamat, salamat, oh, salamat. No.
Oo.
Sa labas ng Tanza Public Market, murang-mura talaga rito. Shout out po sa ating mga minamahal na mga Muslim group, no. Yan. Ayan. Salamat, salamat po, salamat.
Talagang ano, talagang mura-mura rito. Dito. Muslim group daw ito eh. Okay. Dito tayo, banda dito eh. Ang mura ng tumpukan sa labas. Pero pasukin natin ho, no? Itong bayan ng Tanza. Ito, tahong ang ating makikita rito. Oh, tahong agad, oh.
Ay, boss, ali kayo taong Bacoor po, maliit na.
Tahong Bacoor.
Sana lang.
Oh, ito yung mga isda sa loob ng palengke to. Laki, oh. Bangos. Oh, grabe, oh. Bangos.
Bangos, hipon, galunggong, tulingan, yellowfin.
Hipon, galunggong. Mas marami yung ano, tilapia, buhay na buhay pa, oh. Ay, ito, buhay na buhay yung ano, oh. Bay, magkano nito? 280. Sa alimasag. Ito yung pwestuhan sa loob. Ang dami isda, oh. Pero maganda sa ano. Panalo pa rin sa labas ng ano. Yan po.
Kaya nga ako ng ano ho, lalagyanan.
Yan, pasukan natin yung ano. Ito yung mga bilihan ng karne. Ito, dami dito. Ang karne dito mga kapakners ay fresh ang mga karne dito, no? Fresh na fresh, yan, no? Dami ang doon yan, no? Fresh na fresh yung karne. Murang-mura na, oh, mga kapakners. Ang mga karne dito, mga magaganda talaga. Ano? Ano buhay, oh.
Sir, anong hanap, sir?
Fresh na fresh ang karne. Ayan, murang manok, oh, yan, oh. Grabe, no? Ito, no? Puro karneng meat. Puro to hanggang doon, no? Manok, baboy, yan, oh. Manok, oh, yan, oh. Pero mura dito yung ano, eh. Manok. Hanggang doon, ho, ito. Sa labasan, no? Dito. Manok, baboy yung paninda rito. Bili ng kwan, eh. Dito ako bumibili ng Mga ano, mga manok, mga karneng baboy, manok. Dito ako nabili eh. Ito sa labas na ito, tingnan natin dito. Dito may bilihan ng bigas oh. Itlog, bigas, meron dito. Alright guys, no? At tapos na tayo. So iikot natin muli, no? Muli guys, no, ito sa likod, ayan, no. Makakabili ka rito ng ano tawag ito? Gulay, prutas. Iba't ibang klaseng prutas at saka gulay, no? Ito lang, mango, santol, pinya. Marami ho dito guys sa likod na ito. Ayan, no. Ikot natin ulit guys, no. At para makita po ninyo. Ito yung City Jail dito. Likod na yan. Tignan mo guys, oh. Entrada pa lang rito. Kita nyo naman, napakaraming tao. Talagang ano, talagang ayun, oh, tignan mo. Napakarami, oh. Public market, no. Ito talaga mura. Ang dami, oh, tignan mo. Oh. Ang dami niya, no. Grabe. Tapos yung dating ng tao, ano tao? O, diba? Grabe guys, no? Napakamura ho yung talaga ano doon. Ang mura ho talaga ng isda sa labas ng palengke ng Tanza, no? O pamilya ng bayan ng Tanza. Sabi ng mga kababayan natin mga Muslim, ay Muslim group daw po yung hilera na yun. No? Mga negosyante po ng mga kababayan natin Muslim. Yan, shout out po sa inyo, kuya. Yan. Tumingin ka ng sticker, no? Grabe. Ayan. So ito naman ho dito ang kanilang Republic of the Philippines. City Hall yata to dito.
Hoy, sa mga taga-Tanza po dyan, no? Shout out po sa inyo, no? Siyempre sa mga tindero dito. Maraming maraming salamat po at pinayagan niyo po mag-vlog dito. Ayan. So, ayan, panawagan ko sa mga taga-Tanza, no? Pupuntahan natin yung tumpukan po sa labas ng Tanza Public Market. Dito talaga marami tayong mabibili, no? Kung sa gulay naman po, ay subukan po natin mag-update sa next video natin. Madaling araw tayo, gulay. Gulay tsaka mga, ayan, iba't ibang klaseng gulay, mga prutas. Kasi may nagsasabi sa akin, bagsakan po dyan sa madaling araw, no? Alas 5 po ng madaling araw. Hanggang alas 7 lang po sila. Ayan. Kaya pag pumunta ka ng alas 7 ng umaga, wala na. Kapag ubos na, nagligpit na sila. Kasi yun lang talaga time na binigay sa kanila ng dito. Mga taga-Tanza. Awan mo ito tayo. Salamat po ulit, no, sa mga sumuporta po sa akin channel. Maraming salamat po muli. Ayun. At talaga naman pong ito, may mga panindang gulay, oh. Pakwan, dragon fruit, yan. Pinya, melon. Oh, dito, dami. Marami pala rito. Diba? Ito kasing Tanza Public Market ay kilala ito, no? Kilala po ito na bagsakan din ng mga gulay at prutas. Itong Tanza Public Market. Ay guys, no, at maraming maraming salamat po muli guys, no, sa pagsama niyo po sa akin dito. At dito ko na po puputulin ang aking video. <coughs> At ayan, no. Ito, palabas na tayong highway ng ano. Papunta tayo Naic. At susubukan natin kung pupuntahan yung Burautan sa Naic, no, sa Milanin, Naic Cavite. So, ito. Ito ko na po tatapusin, no, ang aking video. Ito po yung SM Tanza. Ha? SM Tanza po yan.
Laki ng UP ng sakyan ano. Ito yung ano, ito yung Barangay Amaya sa unahan nila. Kung naalala nyo po, yung nag-vlog po ako dito ng Dragon Fruit Plus ko. Papakita ko po yung kanilang ito. Parang dito mga stock din dito. <clears throat>